Ini kakak sini. Eh. Diskresi eh, ni tim mereka aji tricycle ngaku le blue. aji motor nane aji kule ah. rider one fifty. Ini apa? Perminai. Eh. tricycle ngaku le blue aji nak aku na tim nak pakas jahin. Eh na panjaya eh. Kasi ni. Ah, po. Ha? May ko man kabanggaan niya na ko tricycle na kulay blue. Oh, nagpagano. Oh, Ay, tricycle na blue, yan oh. Blue pa nga yung mga kuya ng tricycle oh. Tumakbo na Rider wa pito yung gamit yung motor oh. Ah. Eh, yeah, dati nagayab nga tagatan ni, tagata ni Balisteros ni Balesteros. nga ako. Da nang ti pulis. Tinarayan ti naka tricycle. Hmm. Kasi Puro intray taray na lang kumamid dyan Ang karga na kumamid dyan Tanak makataray mo motor na sa dagdag ang gumamit ko ana telpon na siguro aja na jay na gayb tikwa Matik ah? na plakaan ta bultay ko making sublingki atoy metisi nilawa ko oh. ta baka madubli Baka madubli lang ang madumparan. Ano, dati yung polisi? Saka siya? Taga to yung ka na? No?